Magandang araw, mga mare. Ang pagiging nanay ay ito talaga ang pinakamahirap na role sa ating buhay. Titiisin mo lahat ng pagod mo, lahat ng hirap mo para lang sa pamilya mo at sa mga anak mo. Lalong-lalo na pag sabay-sabay yung mga anak mo na umiiyak. Araw-araw ganito yung senaryo namin sa bahay na sabay-sabay nga silang umiiyak. At dahil nga ayaw nilang tumahimik, kaya ayan, nilabas ko sila ng bahay. Dito nga muna kami sa labas at nagtingin-tingin nga kami dito sa mga tanim. Parang kailan lang nung tinanim ko nga itong tanglad dito at tingnan nyo nga ang lalaki na nga nila at marami na ring mga dahon. At lalong-lalo na itong mga kamuting kahoy ay malalaki na rin at mahahaba na nga sila. At ito nga yung nilagyan ni Jangri na net, itong alugbati, at tingnan nyo naman may mga dahon na rin. Makakapaggulay na rin tayo pagdating nga ng panahon pag marami na nga itong mga dahon. Mainam nga ito at mayroon ngang net at hindi na nga magagalaw ng mga manok. Malaking tulong na rin ito kung sakali man na dadami nga yung mga dahon ng alugbati ay may magugulay na nga tayo. Maliit lang naman to na tinanim namin pero kung dadami yung mga dahon ay marami na rin ito. Hindi nga maganda ang panahon ngayon dahil tingnan nyo nga ang kalangitan ay nagdidilim na naman. Hindi nga kami nagtagal doon sa labas at eto pumasok na nga kami dito sa bahay at ayan naman si Angel, pinahiga ko nga siya dito sa higaan namin pero tingnan nyo nga itong maliit na bata ay naku, sobrang likot na talaga. At dahil mabilis na nga siyang gumapang, kahit saan na talaga siya ng sulok dito sa higaan namin napapadpad. Yung kakalagay mo nga lang siya doon sa gitna tapos nandun na naman siya sa gilid. O tingnan nyo nga itong maliit na bata, akala ko kung anong ginagawa niya ay yun, nagdudumi pala doon. Kung tahimik na nga ito kung saan siya nga naroroon ay nako, alam mo na kung anong nangyari sa kanya. Hindi nga halata na nagdudumi nga siya dyan dahil patawa-tawa nga lang siya. At habang nililinis ko nga si Angel dyan, ito naman yung dalawa, may bitbit naman na bilo-bilo. Nagulat nga ako, akala ko nga kung ano yung bitbit nila na binigay nga nila sa akin ay ito palang isang bilo-bilo. Binigyan pala sila ng kapitbahay namin ng bilo-bilo kaya ayan, may pangmerienda naman itong dalawang bata. At habang naghihintay nga sila kung kailan ko nga sila bigyan ay ito namang maliit na bata ay nandito rin sa akin tagiliran. Hindi rin mapapahuli itong maliit na bata at gusto niya nga rin kumain. At kinabukasan naman, araw ng linggo, ay ito nga, naggayak na nga kami dahil magsisimba nga kami. Naglalakad nga lang kami papuntang simbahan dahil si Jangri nga ay may ginagawa at hindi nga kami mahatid. So sunduin na lang nga niya kami pagkatapos nga ng simba namin. At habang naglalakad nga kami dyan ay ito naman dalawang bata ay nag-uumpisa naman yung pagiging pasaway nila. Kaya minsan ayaw kong isama itong dalawang bata kung saan may lakad nga ako dahil sobrang kulit nga. Kung saan tayo nandoon na tahimik nga yung pupuntahan natin ay doon naman maggugulo at mag-iiyak-iyak. At nung kinahapon na naman, tiningnan naman ni Jangri itong welding niya kung talagang maaayos pa. Hindi niya talaga maayos yan dahil hindi naman siya technician at hindi naman niya alam kung saan may sira niyan. Hindi nga namin alam kung saan namin ito ipapaayos dahil wala namang taga-ayos dito sa lugar namin na mga ganito. Kung saan maraming napapatrabaho sa kanya ay doon naman nakasiraan ng gamit. Huwag kalimutan i-like and share ang ating video at hanggang dito na lang. Maraming salamat!